Pero hindi nyo masisisi kung mahal ng hukbong sandatahan ng kapulisan ang Presidente Duterte dahil siya lang po ang kauna-unang presidente na nagdoble ng sweldo ng ating mga men in uniform. Alam mo, hindi lang men in uniform ang talagang tumatanong na utang na loob, ha. Yung rank and file ng ating mga embassies abroad, abay, si Presidente Duterte rin pala lang ang nagdoble ng kanilang mga allowances. Kaya ganun na lang ang utang ng loob ng mga driver, ng mga messengers, yung rank and file na napakaliit ng mga allowances na nagsisilbi sa ating mga embahada sa iba't ibang parte ng daigdig. Abay, hindi nalalaman ng taong bayan yan. Dinoble rin pala ni Presidente ang mga allowances ng mga ito. At talagang mahal na mahal nila si Presidente. Ang tanongin na lang siguro ni Majority Floor Leader Dalipe, ano bang pwedeng gawin ng kampo nila sa Kamara de Representante para mamahal din ng mga men in uniform? Hindi po yan nadadala sa P R. Kahit pinakamalaki ang budget ninyo sa P R, hindi po kayo mamamahal ng taong bayan sa pamamagitan ng press release lamang.